1, 2, 3, 4, go!
What's up mga loko-loko? Kamusta kayong lahat dyan? <laughs> Nandito tayo sa gitna ng kawalan. Ayan oh. Ayan. Kasi naglayas muna tayo sa bahay. Linggo kasi ngayon. Lalabas sila. Sabi ko magpa-vlog muna. <laughs> Naglayas ako. Tapos nagdala na ako ng pagkain ko para kung saan uwitan. Ayan oh. Meron tayo pang-ihaw, tayo uling. Eh meron ako na ispatan dito. Sobrang init naman. Oh. Wala tayong mapupwestuhan. So hanap muna tayo ng mapupuntahan natin ngayon. Kung saan tayo makikikain ng ano. Masarap-sarap sana gulay eh, no? Hanap tayo. Kung saan tayo pwedeng makitanghalian. Ang oras ngayon ay 11:05 na. So tara. Oh, yun oh, sana kaya tayo napadpad nito. Ang ganda ng araw, oh. Oh, wala na talaga to. Oh. Tricycle lang tayo para mainit kasi magmotor eh. So tara. Bahala na kung saan tayo mapadpad. Ha ha ha. You know, guys, dito rin ako sa pinagvlogan ni Mrs. Harabas. Eh, di man ako nanonood ng vlog niya kaya sabi ko magba-vlog na lang. <laughs> Ayan, yan yung pinsan ko. Ito asawa niya. Nagtataka nga ako dito, eh, sa dami kong pinsan na lalaki, ba't yung babae pa yung <laughs> Sabi ko, ang dami ko naman pinsan lalaki, bakit yung babae pa yung pinakasalan? <laughs> Sarap dito sa lugar nila, oh. Oh. You know? Lamig. Tapos mamaya, ano tayo ng ano? Ay, hindi, mamitas na tayo. Mitas tayo ng... Bentong, nakakain ka na ba ng ano? Kinilaw na ampalaya? Ah, oh, ito, oh, nagtatanim to guys ng ano, ampalaya, mga gulay nito. Ang daming, daming gulay. Ano mga tanim mo ngayon, pre?
Ayan, sitaw.
Sitaw.
Sitaw, ampalaya, okra, upo, kamatis.
Oh, ano? Dito ampalaya, may nadaanan ako ampalaya.
Ay, akin yan lahat yan.
Tang napaka tindi.
Akin yan. Akin doon siya.
Talo pa yung mayor sa yaman. Kuha muna tayo ng ampalaya. Saan pwedeng mamitas dito, pre?
Ay, dyan!
Yung bagong spray. Gusto ko yung bagong spray.
Hindi.
Ha?
<laughs> Ano eh?
Yung bagong spray? Hindi, konti lang. Mga tatlong piraso lang eh. Kailangan pa ginugunting? Gunting hindi ginagano ng daliri.
Para maganda ang
Explain mo nga, pre.
<laughs> para pag ito!
Oh, ito. Kailangan daw ng gunting, guys. Pero pwedeng kamayin.
Pwede rin kamayin.
Pero pag pambenta kasi, maganda putol.
Pang pambenta, eh, maganda yung gunting para matangkay.
Ah, kala ko pagka kinamay mo or pagka may naputol na ano, hindi na magbubunga, wala namang ganon.
Hindi, wala.
Kailangan, maganda lang ang putol ng ano, ayun, yun pala.
Oo.
Kala mo magtatanim din ako kung makatanong eh, no?
<laughs>
<laughs> So guys, oh. Grabe guys, lahi talaga namin yung matataba. Nila pala. Sobrang taba yan nila. Yun oh, grabe. Oh, ganito ang ampalayahan.
Kasi mo na.
Natikim ka na ba ng ensaladang ganito?
Di pa nga.
Wala.
Dito, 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 dito.
Ay, putsang ina. Ito. Yan oh.
Baka yung puno
Yung kada lagtok niyan, pera yan. Magkano kilo na ampalaya ngayon?
May voice out dyan. Baka may bumili pa.
Hindi ah. Ayan oh, yan.
Pwede pa.
Ito, ang laki. Eh, okay na to. Sobra na to.
Hindi, mas malaki sa doon.
Teka. Shh. Ayun! <laughs> Ayop ka, Jelly. Umutot ka pa. Bastos ka talaga. <laughs>
Hindi, ito, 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 masarap po. Yan, yan.
Yan, oh. Okay na yan. Isang kilo na ba yan?
Ayun pa, isa po.
Yan. Sabi, lutuin natin.
Iniwan ko nga itong mga malalaki na to eh.
Ayan, kita mo na. Kay Mrs. Harabas kasi masama daw ugali, kaya hindi inano. Sabi ba sabi mo kanina?
Gago.
Hindi, ay. <laughs> Ako lang pala nagsabi. <laughs> Pero yung magpinsan niya, parehas mataba yan eh. <laughs>
Maganda lang mataba kaysa pandak.
Nako, sinabi mo ba? <laughs> At least ako, pandak naman. Ay, ito! Lupit! Hindi. Yan. Alright. Guys, alam niyo ba kung anong... Ikaw, alam mo ang ano, scientific name ng ampalaya?
Mapaitis.
Ay.
Pampapangit.
<laughs>
Hindi ko alam ano sa.
Ay, nako. Parehas tayo, hindi natin alam eh. <laughs> May upo rin sila dito, guys, oh.
Ayun o.
So, yun, ensalada natin.
Lang yun, mga dalawang laki-laki.
Yun, oh. Guys, sobrang laki ng ampalaya, ng ampalaya ni Bentong.
Hindi nakita yung ano mo, ulo mo.
<laughs> Ito, sariwang-sariwa to.
Di ba pwede patayo yan para kitang-kita yung ulo mo?
Ha? Napaka, huwag niyo papansinin yung nasa likod na nagsasalita, ha? Pumutot yung kanina. Hayaan niyo na. <laughs> Di pa daw natitikman to ni Jelly.
Lagaran na.
So, ngayon natin papatikim tong ensaladang ampalayang ubod ng pait. So guys, hindi tayo naghugas ng kamay, no? Kasi naghugas naman yung ampalaya eh. <laughs>
May ano ba yan? May kamatis?
Siyempre, suka, asin, kamatis.
Oh, may pabrika tayo ng kamatis.
Eh, dyan lang yung kamatis sa tabi.
Nasa pabrika tayo ng kamatis eh.
Lipat natin yung ano, hindi tayo makita. Hindi na ako umiinom, pero magiinom kami ni Bento ngayon. Tapos ang pulutan namin yung ampalaya.
Hindi.
Ayan, oo. Napakaganda.
Yo.
Doon mo lalagay.
Hindi siguro, bigat yung ano na yun.
Tignan nyo guys, yung sa likod ko nagsasalita na kanina, pautot-utot na. <laughs> Bentong, alam ko yung wala ka ditong gulay. Kamote.
Meron ako kamote.
Talbos na kamote?
Oo.
Lupit talaga ni Bentong. Guys, boodle fight kami mamaya.
Matagal na ba kayo dito, pre? Uy! Gablog! <laughs> Talaga. <laughs> Sabi sa inyo guys, sweet dito eh. Guys, pag mag-ensalada kayo, piliin nyo yung bagong spray. Nag-spray kaninang umaga, ensalada nyo ngayong hapon, no? Tapos alalay lang yung hugas. <laughs> Guys, yung mga taga dito lang sa amin, no, San Jose, kung gusto nyo mag-order, ito lang. Hanapin nyo lang siya kung saan nyo hanapin. Ewan ko saan ba nakikita to. <laughs> Animal na to. Yan, sariwang sariwa. Pwede kayong mamili. Pwede kayong...
Yung ano, yung nilalamutak mo yung ano, yung kamatis, ganyan, ganyan, ganyan.
Yung! Oo, dito mo ano sa harap ng camera.
Pati yung isda.
Oo. May bus.
Baka mamaya i-edit ko lang ito. Pangit ito.
Umutot ka nga eh. Tapos i-edit ko lang yung ganyan. Simple lang. Ayan, dito ka. Yan. Wala tayong jelly. Gusto rin pagpasikat ng paglamutak ng kamatis.
Yung mga lalamutakin natin, tapos i-shoot natin.
Gamitin mo yung paa mo.
Huwag na.
Walang sili. Dito lagyan sili. May dala akong sili.
Sa sawa.
Sili yung pula. Ba, lupit oh.
Sarap.
Bakit di mo tinanggal yung apdo niyan?
Tanggal.
Akala ko ba natanggal na?
Ha?
Tanggal na, tinanggal na ni Darwin.
Tanggal na? Oh. Sige, huwag niya tanggalin.
Hindi, mapait yun.
Ha?
Pait.
Yung gin nga iniinom mo eh ba? Wala nang apdo yan. Pinatanggal ko na.
Gago!
Tignan mo muna at baka hindi natanggal.
Siyempre, pag biyak yan, tanggal na yan.
Tanggal na.
Oh,
Hindi mo nabiyak na.
Pusit na talaga.
ang tagal na natin magpipinsan, nagpapauto pa kayo sa akin eh. Anak ng pating talaga. Yan, medyo pipisain mo.
Sikim sa loob.
Oo, sumunod ka kay Bento nga. Minahal mo yan eh. <laughs>
May buubra na lang man lang siya sinusunod.
So yun guys. Ensalada. Pangit talaga. Hindi talaga ako marunong mag-vlog ng ganito. Ayop na yan. Ito, ang gagawin natin dito, bubudburan lang natin ng maraming asin. Huwag niyong lalamasin.
Hindi kakain.
Bahala kayo kung lalamasin. Basta ako hindi. Papakitaan natin si Bentong ng hindi
Kuha ka ng ano, dahon para ibalot natin.
nilamas na ampalaya pero hindi mapait.
Sigurado ka yan.
Ay, ako pa ba?
Pag yan ay mapait.
Si Rizal nga namatay nang naniwala sa akin. <laughs> Ayun guys, babad lang natin to ng 3 days, tapos balikan na lang natin. <laughs> Kaya nga may dala ko pang ihaw eh. Oh, yan. Huwag natin lalamasin guys, ano lang natin, ikalat lang natin yung asin. Tapos siguro mga 15 minutes to, anlawan natin. So, wala nang pait yun.
Lakas ng electric fan ko.
Hinaan mo yung electric fan. Number 0 mo lang.
Ano yan? Gawain mo.
Ayan o. Huwag niyong pipisatin kasi nawawala yung lutong ng ampalaya. Kita nyo naman, kung merong yung harabas na fresh from ano, the ocean, diretso sa plate. Dito meron tayong fresh ampalaya. Nakakahuli lang natin, mainit. Nung biniyak ko to, humihinga pa eh. So yan. Mga 15 minutes lang natin ibabad to. Tapos gawa na tayo nung kanyang ano,
Recipe.
kung ano man yung tawag doon. So tapon nyo na to, sobra na. Susunod guys, babalik tayo dito, sama natin yung mga bata. Maliligo tayo doon sa may irrigation. Irrigation din dito eh.
Hindi pa.
Oh, tagal nyo nang magnanay, baka mag-away pa kayo.
Diba?
Tapos lagay lang tayo guys ng suka. Suka, kamatis, sili, asin,
Sibuyas.
sibuyas. Yun. Lahat.
Andun daw, nakasako daw yun ah. Apat daw yun.
Ganyan talaga sila mag-usap pero hindi yan magkakaaway. Mas na natin yung ano, sibuyas. Kinamay na natin at hindi abot ng paa ko eh.
Okay. Kamatis. Maliliit lang.
Pwede ah. Huwag ka na mag-vlog, tang na aagawan mo pa. <laughs> Imbis na nakikiblog kami dito, ikaw na lang magbablog. Guys, maganda dito sa bukid. Hindi kailangan ng basurahan. Pagtanggal mo ng balat, nagliliparan eh. <laughs> Sabi, fresh na fresh pa yung kamatis. Kakatanim lang nilang kamatis, yung kapitbahay, umani na eh. Kaya doon na kami nakiani. <laughs> Yan na natin pinakita guys yung ano, mga ano ng kamatis puno. Nakakita naman na siguro kayo no, kung gaano kataas. Medyo mababa lang siya ng konti sa nyog.
Hindi nagtatago na. Nagtatago ng mga.
Nang?
You know? Oh, sila tatat, ganun talaga. Busy talaga yung mga yun. <laughs> Ang kagandahan doon, hindi rin nanonood ng vlog ko yon. So, hindi rin nila malalaman kung ano yung sinasabi mo. Hindi nga rin nila malalaman na umutot ka kanina sa vlog ko eh. You know? Palikabok pa, yan, masarap yan. <laughs> Meron tayo itlog na pula. Lagyan natin dito ng patis. Oh, hop na sa alikabok. Sakto na to. Pwede na to. Halawan na natin to guys. Palaya. Hugasan na natin. Lagyan na natin dito sa tinayo natin.
Ano na yan?
Tapos, hugasan nyo lang ulit pagpatuyo pa.
Okay, right. Kinamay niya yung
Tapos, hintayin lang natin to ng mga 3 days ulit. Ito masarap dito guys, oh. Malutong. Diba?